Ganda.
Magkano naman po yung magpapawas doon sa one thirty-five?
Bibigyan ng dalawa. Ito ba ito eh?
Kung nalala nyo kung kaya nyo, kung hindi na may pasensya na tayo. Kunin na nyo ng one thirty, hindi ko na hubabawasan yan.
Makapal ang bak pagkabaka nito. Ayan. Ayan, marami pa rin na eh, titirang mga bakang mga patabain, no?
Mahigit pito.
Mahigit seventy thousand.
May halaga lang, babawasan pa naman yan. Wala seventy-five, bawasan mo. Babawasan naman yung busing kasi... Yan, ganyan din presyo niyan.
Gandang patabain to, laki. Ganda.
Ay, bawasan.
seventy-five thousand, may bawas pa.
Ah, binibigay seventy-nine.
seventy-five may bawas pa. Ito magandang baka. Magkano yan, Toy?
sixty-five.
sixty-five. Ang ganda ng baka, oh. sixty-five thousand. Ang tikas, pantay ang binti. Red Brahman. Ganda. May baka ni Boss J R. Magkano yan, Toy? Make it seventy-five thousand. Baka ni Boss J R. Ayan, make it seventy-five. Malaking baka. Ganda ng pagkabaka. Ayan, dalawang bakang alaga. Matabain. Ayan. Mataba na ang katawan. Ayan. Magkano yan, sir?
one twenty bibigay ko dalawa tayo.
one hundred twenty, dalawa. Bali, sixty isa, no? Ayan. one twenty. Ito, ito na lang yung vlog ko. Magkano to, Tay? Magkano? Patong sa sixty-five. Habang katawan. Patong sa sixty-five thousand. Malamig pa yung ano, malamig pa yung tiyan. Ayan.
Sticker na ako naman tayo. Yo, yo, yo. Alay, alay.
Gagaling na nagtatala.
Huwag mo na sakay.
Ako hindi mo na ako. Pagpasok, pagpasok na, hindi saka.
So, ito baka ni Boss Joel. Ayan.
Hindi, anak ko.
Tinatrato, dalawang baka.
Gusto na laban, pare mo bata kami.
Yan eh, simple kaya abot gabi nabili mo na ako.
Oo, tama ho yan.
Hindi mo na, binili mo. Ba, hindi naman kita lingon ko, tinignan mo maigi.
Tama ho yan.
Oh,
Okay, tuloy.
hindi mo maigi.
Oh, sipat.
Kaya.
Walang problema. Hindi mo nung mga bata yan ang...
Alam mo na dyan.
Sige.
Hindi na
Ay, batak. Ay, isama na ninyo rin isang yan. Utang din ako, utang eh.
sixty-five.
Hindi ka. Ay, malalaki naman ho rin. Hindi, wala
<laughs>
Utang tira.
one sixty-five, one thirty-five.
one thirty.
Sa dami na naman yun nakuha sa akin.
Ibig sabihin, sixty-five ang isa. Ayun, malalaking baka.
Ato tayo, ikat mo rin sa ikot mo.
Malaki nga. Oh, malaking baka, oh. Aray, malaki ang
Okay.
Sayang sa tinatapos mo, one thirty-nine.
Hindi magsabi.
Kaya
Hindi ko kaya sa one thirty-five. Ang tanong ko naman sa inyo, ganito.
Oh.
Magkano naman po ang magbabawas doon sa one thirty-five?
Yeah. Bibigay na ng dalawa. Dito ba ito eh? Okay na.
Yan po na yun. Yan ay ako hindi, ano, tayo ako sa inyo.
Ah. Huwag kayo.
Hindi. Sa akin siya nagpapatunay na ako sa inyo. Ano yung mga anak ko? Ang dami nila.
Kayo may yun naman ganyan.
Wala naman problema.
So, tinatawaran ng buyer ng one hundred twenty thousand itong dalawang baka.
Ala, hindi yan.
Hindi rin nyo sasama. Hindi rin ito ito isasama pagbabalik ko. Kung na yung yan, malalaki yung
Wala talaga.
kahit hindi mababalik mo lahat. Hindi, ito ganito na lang ho. Ito yung pag-aralan nyo kung kaya nyo, kung hindi na may pasensya na tayo. Kunin na nyo ng one thirty, hindi ko na hubabuha yan.
Yo!
Ah, uh, na lang ko dyan.
one thirty, sixty-five ang isa.
Hindi ko na hubabuha yan.
Baka ni Boss Joel.
Wala talaga na uh, namimitig na rin ang tao. Hindi wala na akong bawas yan, isang pira.
Tama na sixty-five.
Sixty-five.
Binibigay ng one thirty, dalawa.
sixty-five lang. Ako, pag may awa ang Diyos eh. Lubo ang isa. May awa ang Diyos sa pagkabigay ko.
Hi, sir.
Pero mama na gusto. Dali na dali.
one thirty.
Hindi, mamaya ganito. Yung kulang na isa, padala na lang nyo sa bata rin, kahit hindi palit ko sa'yo. Kilala mo naman sa palit niya. Now.
Mamaya pa yan.
<laughs> Hindi. Kung yun yung naibigay na ninyo din eh, at sinabing hindi pa, wala na ho kayong pakialam doon.
Eh, kapit-bahay ko yan. Pag sinabi niya, hindi pa.
Oh. Kung naibigay na ninyo din eh.
Kaya mo garanti.
Oo!
Wow.
Oo! Ay mga taga-amin, hindi mga taga-pagalaw. Taga-pag-alaga ho namin nagbakadilin.
Pare, pag yan naman ibigay ko sa halimbawa ng tukaw.
Ay, ako na bahala, wala na ho tayong pa doon.
Kaya, kaya ko yan.
Ay, kaya ka. Hindi ay.
Nagkamupunta yan.
Ibig sabihin ay may panghihinayang pa ng doon.
one thirty.
Hindi naman. Kaya ibig sabihin,
one hundred thirty, dalawa.
ay yun na lang.
Malalaking baka na. Ayan, malalaki siya.
Pero kung inibigay na ninyo dyan, hindi pa huma.
Bale, sixty-five ang isa.
Ayaw ko nang bahala. Wala, wala na kayo.
Mas maganda yung isa. Ayun, nagkasundo sila sa one hundred thirty ang halaga, malalaking baka. Baka ni Boss Joel.
Hanapin nyo lang kami.
Ano number niyo, sir?
Oo. Hmm? zero nine five six, two five, seven five, six one six.
Oo nga rin.
May Facebook kayo? Facebook.
John Mark Real.
John Mark Icon.
Real.
May sa tubig, yun talaga.
Ito yung mga baka nila, oh, one thirty, dalawa.
Malalaki na siya, hindi yung maliliit.
Malalaki na siya. Hindi siya maliliit.
Wala yung koridoran. Mga sariling hayop.
De, hmm. Direct yan dyan. Sila may-ari. Hindi, hindi na sila nagko-koridor.
Derek.
Ayan yung, ayan yung anak ng may-ari.
Baw. Oh, anak ni Joel. Five.
Walang sixty-five thousand.
Mahigit lang sixty.
Make it sixty lang. Bali, higit sixty, walang sixty-five.
Oh.
Ayan. Magandang baka na rin to.
Ah, maganda.
Ito, inabili na rin. Tanungin natin si Kuya kung magkano ba pagkabili na ito. Sir, magkano ba pagkabili niyo?
Nabili rin sa amin.
Ah, nabili?
seventy.
seventy? seventy thousand. Oh, maganda, mahawas. Ano? seventy thousand.
Eh, sir, magkano pagkabili?
seventy-five. Kay Tatay Biro.
seventy. Okay, Tatay Merong.
Oo.
So, seventy-five thousand. Nabili kay Tatay Merong.
Dadalhin sa Malvar.
Malvar, Batangas.
Malvar.
Ah, ito, seventy-five thousand. Ito yung nabili galing Agoncillo kay Tatay Merong.
Ipapatak iyan.
Ayan. Malaking baka. seventy-five thousand ang pagkabili. Ganda ng, ganda.
Bye-bye.
Ayan. Magkano pagkabili, sir?
seventy-seven.
seventy-seven thousand ang pagkabili. Makapal ang bak pagkabaka nito. Ayan. seventy-seven thousand.
Dapat.
Ay, ito yung mga babaeng baka.
Isa lang, basta walong bilang ko diyan sa lahat.
Nabili na to eh.
Diba? Walaw.
Ay, hindi pa.
Walaw. Eh, isa lang natira ay.
Ay, nalaglag po siya. Ayan. Eh, ibabalik na at hindi pa nabili. Ito dalawang ano.
Piso nakikita.
Engagement. Op, op. Magkano yan, kuya? Magkano?
Singko lang ang dalawa.
Oh, one hundred five dalawa. Ito yung isa. Tsaka yung, ito yung isa. Yan. one hundred five dalawa. Bali, fifty to five ang isa.
Eh, aangat na lang ang bisita.
Mag-ina. Magkano pa kami, kuya?
seventy plus, eighty ko, eighty.
eighty. Mag-ina, ayun. eighty thousand mag-ina na. Ayun ang anak. eighty thousand ang pagkabili. Mag-inang baka. Mala malaki nanay.
Pinagbili na rin.
Nakabili na kayo, sir? Ay, ito po nabili niya. Malaki naman po nanay niya. Ilan po niyo maliit? Ito, oh, ayan. Cute, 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 cute. Cute, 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 cute. Ayan. Bagong panganak, sir. Bagong panganak, kaya medyo mahina pa. Magkano pagkabang? Magkano pagkabili?
one twenty-eight.
Dalawa? one hundred twenty-eight dalawa. Ito. Ito yung isa. Asa yung isa?
Yo, mga nakabila yun.
Ah. Ay.
Binablog pa niya.
<laughs> Ito yung isa. Yung one hundred twenty-eight.
Ah.
Oh.
Ayan, shout out, sir.
Oh, makikita ka ba eh? Eh, pwede ako bumili eh.
Ah, kayo po ang bumili niyan.
Hmm.
Ah, kay Boss Joel.
Kay Boss Joel, binili ko.
Ay, kay Boss Joel. Ito, kayo pala yung namili.
Kaya, uh, dadalhin ko sa Tilambo, sa amin.
Akala ko one thirty ang bigay sa inyo. Ah, Tilambo.
Sa isang, City Ilaya.
Ah, sa Taysan, Tangga. Magkano po ang ano doon? Sa, magkano yung tracking doon?
Tracking, eight hundred per head.
Oh, eight hundred per head.
Mm.
eight hundred per head pala sa Taysan. Ito.
Uh, bibili pa, bibili pa ako ng mga lima sa isang araw.
Ah, sa Friday, sir.
Mga lima pa.
Sa Friday.
Ah?
Sa Friday.
So, pagka, ano, ay, pa, babalik pa ako dito.
Sunod na Friday. Ayan, bibili pa. Babalik pa pala si sir eh. Agahan niyo, sir, para marami kayong bumili.
Oh, sige, sige. Kagabi, nandito rin ako.
Ah?
Nandito rin ako kagabi.
Kagabi?
Hmm. Ako lang umuwi na.
Ah.
Puyat na.
Ah. <laughs> Ganun po talaga. Balik kayo sir sa Friday. Mukhang nang kuli kayong video.
Balik pa, oh. Bibili ulit.
Apo. Salamat po. Ay, natin pag ano. Na, nabili na, sir. Nabili na. Nabili na po. Magkano po pagkabili niyo?
sixty-one pa.
sixty-one thousand five hundred ang pagkabili ni sir. Malaki na rin. sixty-one five. Patabain. Nabili na yata ito. Ano natin? Nabili na po, sir.
Nabili na po.
Magkano po pagkabili niya?
Singkwentang sesenta y tres y media.
sixty-three thousand five hundred. Patabain baka na? Saan po ang dala?
Sariaya ko.
Sa Riyaya. Yan, sixty-three thousand five hundred. Malaki na rin. Sa Riyaya ang dala. Patabain baka.
Ilabas mo nga rin na. Hoy! Hoy!
Binibigay ng forty-three thousand five hundred.
Basta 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 basta. Wala ka na kami.